Presidente ng Asian Century Philippines Strategic Studies Institute na si Herman Tiu Laurel, na kilala rin sa tawag na Ka Mentong, nagbigay ng kanyang pahayag at pananaw patungkol sa agresyon ng China sa West Philippine Sea. At ayon nga sa kanya, ang dapat umanong itanong ng mga Pinoy ay ganito: agresibo nga ba ang China sa West Philippine Sea kung sa loob umano ng dalawampu't apat na taon ay nakapagpapadala pa rin ng supply ang ating mga marino sa mga pangangailangan ng ating mga sundalo sa Ayungin Shoal? Ano ang masasabi ninyo dito?
Uh, let's keep in mind that the B R P uh, Sierra Madre has been there for twenty-four years, since nineteen ninety-nine. So the question people should ask, if China is such an aggressive presence there and stops deliveries to the ship, how do the Marines survive twenty-four years there without food, water, medicines, and so on?
Ang gusto ata nitong si Mister Laurel ay magpasalamat pa tayo sa mga Chino dahil sa loob ng dalawampu't apat na taon ay tila sinasabi niya na hinahayaan tayo ng China na makapag-supply ng pagkain at gamot sa ating mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Idinagdag pa nito na sa loob umano ng dalawampu't apat na taon ay kakaunti lang umano ang insidente ng ganitong pangyayari sa West Philippine Sea. So parang sinasabi niya na hindi ito isang agresyon dahil madalang lang daw itong mangyari. At nangyayari lang naman daw ito kapag nagdadala ng mga kagamitan ng ating mga sundalo, katulad ng nangyari noong August five kung saan binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard ang maliit na chartered boat ng A F P dahil may lulan umano itong mga materyales para sa pag-overhaul ng B R P Sierra Madre. So base sa pahayag na ito ni Mister Laurel ay lumalabas na pinipigilan lang itong mangyari ng China upang hindi makapagtayo ng istruktura ang Pilipinas sa Ayungin Shoal laban sa kanila. Pero hindi ba't ganito rin naman ang gawain ng China? Bukod pa rito, kung ang mga materyales lang talaga na ipinadadala sa Ayungin Shoal ang ayaw nila, ay bakit maging ang mga walang kalaban-laban na mga mangingisdang Pilipino ay itinataboy nila? Ang lumalabas kasi sa pahayag ni Mister Laurel ay usapin lamang ng seguridad sa depensa ng bawat bansa. Pero paano naman kaya ang ating mga mangingisda? Hindi pa ba ito isang agresyon mula sa China na ang ating mga mangingisdang Pilipino ay aakyatin nila at pagkatapos ang mga huli nito ay kanilang kinukuha?
Makikita sa video ang pagsampa ng dalawang tauhan ng China Coast Guard sa bangka ng Pilipinong mangingisda. Pagkatapos, namili sila ng magagandang klaseng isda.
Gahalongkat lang sila, yung ayaw kong mag-, basta wala sila ng paalam, malungkatin na yan.
Yan ang masyadong parang ang liit ng tingin natin sa, dito sa, pang, sa mga Pilipino.
At madalas ay itinataboy pa sila at may pagkakataon pa ngang binangga nila at nasira ang fishing vessel ng mga Pilipino. At dahil sa pangyayaring ito ay humiling ang mga Pilipino na ipagbawal din natin ang mga mangingisdang Chino sa West Philippine Sea. Gayunpaman dahil nga ang panlabas na polisiya ng dating Pangulo noon na si President Duterte ay ang tunay na pakikipagkaibigan sa China, ay hindi nito ipinagbawal ang pangingisda ng mga Chino sa West Philippine Sea at umaasa na mababawasan ang tensyon ng dalawang bansa para dito. At maging ang panlabas na polisiyang ito ni President Duterte ay sinusuportahan din nitong si Mister Laurel.
Kay Presidente Duterte, napakalinaw po yun. Ano? Kinaibigan niya, nagtulungan, at napakalaking uh, pakinabang po sa Pilipino.
Kaya't imbis na conflict umano ang piliin natin ay collaboration na lamang tulad ng ginawa ni President Duterte, which is noong panahon ni President Duterte ay maaaring tama pa ang polisiyang ito dahil wala pa naman noong presidente bago si Duterte na lantarang pumabor sa China na sinubukan pang ilayo ang ugnayan ng Pilipinas sa Amerika. Subalit natapos na't lahat ang termino niya na palaging isinasaalang-alang ang pakikipagkaibigan sa China ay wala pa rin namang napala ang ating mga mangingisda sa kanila. Kaya't kung uulitin pa natin ang ginawa ni President Duterte sa panahong ito ay magiging kahiya-hiya na tayo. May kasabihan nga, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Kaya't kung naloko man tayo sa panahon ni Duterte ng mga Chino, ito ay kahihiyan ng China dahil naging totoo lang naman tayo sa pakikipagkaibigan sa kanila. Subalit sa kabila nito ay nanatili ang agresyon nila. Kaya't kung uulitin natin ang panlabas na polisiyang ito sa China, ay tayo na ang magiging kahiya-hiya at hindi sila. Kaya't ang mga argumentong ito ni Mister Laurel na tila inilalarawan niyang paglalahad lamang ng katotohanan para sa magkabilang panig ay walang katotohanan dahil malinaw naman na ang China ang kanyang pinapanigan. At dahil sa mga katotohanan ito, ang China ay hindi na dapat pang pinakikisamahan.